Warning, this video shows a spider fightings that may not be appropriate for all audiences. If you do not approve of the content, please do not watch this video. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
May yun!
Galamay? Galamay, kagat niya yung galamay, kaya hindi makaalis.
Oo, hindi makaporma yung atin.
Ay!
Nakagat yung galamay.
Yun! Ayan! Ay, napusuan na.
Wala na, napusuan na.
Naku, nangangayaw.
Uy, lumaban.
Pero lumaban. Lumaban, no? Ay, putang. So, yan. What's up mga galamay? And welcome back sa another weekly tournament na naman tayo. Ayan. And medyo, yeah, may mga bagong mukha na ano, nakasali ngayong tournament na to. And ngayong linggong to. And sino yung magiging defending? Ikaw ba, Dave? Okay, siya yung defending ngayon kasi tatlo nga sila
Lalabanan na namin. Watak-watak na, Team Bulabog.
lalabanan na nila. <laughs> Wala na yung Team Bulabog. So, <laughs> buwag.
Timbuwag na.
Ano na, magsisimula kami maya-maya. I think sa court kami mag-ano kasi walang mga upuan kasi dito sa court, medyo maluwag, mahangin. So,
Ano gusto mo? Sapakin ko yan? Sapakin ko yun?
okay, so nandito na kami and ayan, nandito kami sa court and magsisimula na kami. Four games sa elimination, then sa semis naman siguro dalawang laban yon. Tapos hanggang, I think hanggang umabot sa finals, 10 siguro kailangan mo yung gagamba. TM to good size lang dapat, pero kung may mga OS sila na magkakasundo naman sila, walang problema. Pero TM to good lang talaga. And ayan, sisimulan na natin. So okay, si Christian and Jeric, okay?
Oh, di mga bata, walang hawak sa lamesa.
Wag, ayan. Wala nang heater-heater eh, no? Tingnan natin. Oops!
Ay, bakla ang putang na.
1-0. Ayan.
Mabusog kasi. May load dyan, tagal na.
Wala talaga. 2-0. So, unang round, sige, ano, <laughs> si Jeric ang nanalo doon. Anong conditioning ba yung ginamit mo dyan? <laughs> MP conditioning ba yan? <laughs> Game. So, yan. Si
Dito, dito, alis kayo dyan.
Kim and si Paulo. Okay. Kuya Pao TV, supportahan nyo. Okay, nagba-vlog din siya. Ayan. Uy.
Ayan.
Wala na yun. Kumakalas yun.
Uy, 1-0. Yun.
2-0.
2-0. Oo. Pero ayan, si Kim ang nanalo.
Kami na.
Nasa huli pala yung bida.
Kaya problema, may panlaban pa ba, boss?
<laughs> Meron pa, kaya lang tatlo na talo eh.
Tumakbo.
Ayan.
Yan!
Uy, naku, pigang-piga.
Kumagat ka na rin. Sayang. Wala na, wala na. Ayun, umangat.
Wala na. Ay.
Wala, wag mo na awatin.
Wala na. Ang ganda.
Lalaban yan. Kakagatin mo, kumagat pa rin sa galamay, oh.
Pinagatan na sa mata, no?
Inaangat niya yan, angat mo.
Grabe yun. Nakagatan nga sa puwet, oh.
Gumagalaw.
Tinutusok niya yung mata. <laughs> Tinutusok niya yung mata. Hilutan mo sa mata, sabi ni Serge. Shout out, ano, Serge Castro TV, ayan. Tsaka Lakwatsa TV, ayan, mga ano natin. Tsaka sa mga nag-vlog ng gagamba.
Uy, galawin yan. Huwag niyo galawin yung ano.
Shout out sa inyo. Sa mga vlogger dyan.
Gumagalaw yun.
Kuya Pao TV, ayan. Suportahan nyo, Kuya Pao TV.
Naubos na puwet nito, panalo na si Nando.
<laughs> Wag na, oh.
Naubos na yung puwet. Naalman eh, oh. Pero gumagalaw naman eh.
Oo nga.
Bumilot siya, gumagalaw yun. Tulak mo yun.
Yan o, di na gumalaw. Kagat talaga sa puwet eh.
Ay, nagalaw.
Nag-69? Na. Ayan!
Matanda yan.
Ang ganda.
Matanda sa matanda.
Ay, putik. Yan ang magandang laban. Yan yung magandang laban.
Hindi kakalas yung ano.
Oh.
Bibilutin na yan. Dalawa na panalo niya.
Ang ganda niyan.
Wow. Wow.
Ayun.
Sa ibabaw ba?
Oo.
Ay, nasa ibabaw sa. Dalawa panalo niyan.
Ayan. Nakakalamang siya, no? Si Boss Christian. Ayan, oh. Ay, lumalap. Ayun, ako po. Pumapalag pa.
Pag nadibdiban yan, talo na yan.
Hindi kumakagat, oh.
Nakagat yung kay Landro eh.
Oo nga, eh. Oh, nagkakagatan nga.
Ay,
Ayan. Yun!
Ay, nakagat sa'yo.
Ang ganda naman nun.
Umahaba-haba nga.
Grabe yun. Okay, ano lang, walang pusta to. Okay, it's pure entertainment. May ano lang tayo, may price lang tayo. Wala tong pustahan. Landro, mabalik yung gagamba. Sisibalikan, no.
Babahuan na sa mga bata eh.
<laughs> Landro versus Boss Christian. Tingnan natin. Okay, ang sentensyador natin galing pa tong Kuala Lumpur, Malaysia. Ayan.
Ano gusto mo? Sapakin ko yan? Sapakin ko yan!
Kinuha. <laughs> Oh, di ba? Kinuha natin to. Para lang sa weekly tournament natin.
Sa tingin mo sino mananalo? Siya o siya? Sa tingin mo?
Tagal, alat.
Since, ha? Parang sino?
Hindi makasalita siya. Huli ito ng pulis.
Sige, bilis. Sino?
Siya, yari ka.
Sino? Sino mananalo? Siya o siya?
Paunahin mo na to, pre.
Parang siya? Sige. Tingnan natin kung tama ka, ha? Tingnan mo mabuti. Tingnan mo mabuti. O yan, ganyan. Ganyan. Oo.
Pinapalitan eh.
Yan, ganyan. Tingnan mo mabuti kung sino mananalo.
Kuya Odi in the house.
O yan, tutok ka. Tingnan mo. O. Ano? Sino nanalo? O. Ba't ba tinututukan mo na? Yan. 1-0. O, aba, aba.
Naltik ang bigat nun.
Ang haba sana eh, no?
Okay, so, ayan yung standing natin ngayon. Ayan. Christian 1-0, Jeric 2-1. Ay, ano wala. Christian 1-0, 1-1. Jeric 2-1, Kevin 0-2. 1-1 kay Landro, Paulo 0-2, Balmond. Dalawang panalo, walang talo. Kevin Atimonan Quezon, ayan, 1-0. Tapos Melvin and Ewat, isa. Ang ganda nun, no?
Kay Ewat.
Panalo ang gagamba.
Tapos sobrang kay Ewat.
Uy, tumakbo yun. Lumapat yun, no?
1-0.
Mga galing kay Melman. Hindi nasugatan eh.
Oo nga, ang ganda nun. Pumiga ka agad. Yan. Good yan. Ayan, no? Naku po. Naku, natakbo na. Wala talaga. Papalaglag talaga.
Kami na, ako na ulit.
Okay, oh.
Ay, panalo na dyan ang taga Quezon.
Taga Quezon eh.
Taga Quezon din ako, pwede na.
<laughs> Ang Batanggenyo ka naman ata, tol.
Hindi, San Juan Batangas malapit ako eh. Di ba tol na, Tiaong kapit bahay.
0 ako ah.
Ayan. Alamang si Kevin, 1-0.
0 ako ah.
<laughs> Sa ano, sa may bituka ng manok. Yan, oh. Layo ng ano, layo pa ng pinanggalingan ng ano natin, ng bisita natin, si Kevin. Quezon pa to. Tropa natin, pumunta lang dito para sa ano, sa event natin. <laughs> Nag-aaliw eh. Spider lover din eh. Ayan, Kuya Pao TV versus Kevin ng Atimonan, Quezon.
Wow.
Putol. Putulin mo kagad, Pao, para hindi na bumalik.
Lambot.
Nako, nako Kev, umaayaw. Uy!
Wala. 2-0.
2-0. So ayan, si Christian naman ang nanalo.
Eh, lumaban naman siya.
<laughs> Lumaban nga. Yun. 1-0. 1-0 tayo. Lamang si ano? Si Christian.
Lagi na lang natatalo.
Kevin versus Christian. Tingnan natin.
Oh, lumaban din.
Ayun, lumaban.
Sa wakas, lumaban din.
Yan. Yan ang maganda.
Puta nga na nakagatan niya sa akin.
Yan ang maganda.
Tingala nga yun sa akin eh.
Oh, hinahatak.
Wala nang score. Talo talaga to. Wala na.
Ay. 2-0 talaga. Okay. Si Jeric na naman ang nanalo. Landro versus Jeric. Ay, 1-0.
1-0.
Okay, may puntos dun si Jeric.
Ito kagabi.
Oo nga eh. Pati yung amo, basag. Ayan, pakita ko lang yung mga standing. Ayan. Yung X is talo, yung 1 is panalo. Ayan. So yan, si Landro nanalo. <laughs> Mamaya ka, <laughs> sabi ni Kevin.
Andro.
Oo nga eh.
Nakaregla load yan.
Right.
Lapit nyo na, lapit nyo.
Ayan, Landro versus Kevin. Ayan natin.
Hindi, papalag ko yung kay Kevin dyan. Hindi na.
Oo, pwede pa yan. Oh, yun.
Wala na.
Wala nang tao. Ay, sa'yo,
Wala nang tao kay
Oo, pwede.
Kebs, eh.
Pwede pa.
Bili ka ng regla load ko eh. Pwede pero
Ayan. 2-0 na. So, ayan, lalo si, ano, si Melvin. Yan.
Sabi sa'yo, putulin mo sa
10,000 lang.
Ayan. Ganda nga. Baba, please. 1-0 no, lamang si Kevin. Ay may score si Kevin ng isa. 1-0, wala pang score si Ewat. Ayun na! Dalawa. <laughs> Sinusubo na ni Ewat eh. Bumabalik, bumabalik.
Mas bago lang yung kanya. Ayan ang champion na nagbitaw.
Champion yan.
Ay,
Ay.
Uy, ano yun? Tatlo.
Okay, Landro and Melvin.
Yan na naman.
Ay, Kim pala, sorry. Ang ano, ang score pala ni Landro is 2-1. And kay Sir Balmond or si ano, Boss Kim. Ayan. Ganda talaga ng mga gagamba nito, oh. Ay, puta. Gaganda. Grabe naman to.
Ay, babalutan.
Grabe naman to.
May babalutan.
Grabe naman to.
May babalutan. Iyan mo lang, iyan mo lang. Hindi ko pala nahawakan. <laughs> Hawakan.
Dapat kanina pa nung di pa nasa
Ayun.
Nakasira pa yung kay Landro.
Grabe.
Grabe naman yan, Lance, ng mga ano mo. Oh.
Nakakatakot yan. Taga-topo na yan.
Oh.
Ayun. Kilala ko yun eh.
Grabe.
Ayun na. Sa ulo.
Pwede na iangat yan, pre. Angat mo na. Galawin mo ilalim.
Para mano lang. Para gumalaw. Nakikipagan pa, oh.
Wala na, pre. Patay yung pula. Ay, patay yung ano, puti.
4-0 ata tayo.
Ayun, nahulog.
Ay.
Lalong nabalda, nahulog eh.
<laughs> Wala na.
<laughs> Oo, pigaan. Grabe nga yung laban nito.
Sa pisngi. Break.
Break na yan, break na yan.
Lugi. Malakas ba yung lugi sa akin?
Galawin mo yung sa'yo. Mahina eh. Mahirap magbalot, pre.
Ay, oo nga.
Pagka ano, mahina.
Grabe itong mga gagambang to.
Gagambang ipil-ipil oh.
Ipil-ipil naman.
Wala na, nagilitan eh.
Wala na yan.
Wala na, gilid oh.
Ano?
Isip mo na.
Sports game na pre.
Tingin mo.
Concede na yan.
Okay, concedes na.
Papakain ko na ito pre.
Ayan.
Next.
4-0 naman tayo doon. Oh. Grabe nun, 4-0.
Kaya pala napadayo.
Oo nga.
May pagmamalaki.
Grabe.
Tala.
<laughs>
Uuwi na ako pagkatapos nun.
Kevin ng Atimonan Quezon versus Christian. Boss Christian, ayan.
Laki, laki kapal nun. Ang kapal nun.
May score na 1-0. Lamang si ano, Boss Kevin. Ayan. Putol sapot. Oy, wala talaga. Pinitik lang.
Alat ng tala ngayon ah.
Isa pa nga, pre. Isa pa.
Oo, wala.
Tingnan natin.
Isa pa daw, isa pa daw.
Saglit lang, saglit.
Bonus round. Eh, tingnan natin.
Alat ng tala ngayon ah.
Walang lumusot na tala ni isa. Ay. Oh, wala talaga.
Wala talaga.
Wala talaga.
Hindi ko na videoan. Ang ganda nun.
Naya.
Ang ganda nun. Sayang di natin nakita. Hindi nyo nakita, pero ang ganda nun. Tingnan nyo.
Tumakbo yung sa akin.
Okay. Nako. Nako, tumatakbo. Ganda kanina. Ayun. 1-0. Lamang si ano, Boss Melvin doon. Standing pala nila. Si Boss Melvin, dalawa. Si Jeric 2-1.
Alam naman nila eh.
Ayan. Wala na. Grabe.
Mabila niyo usa. Got. Got.
Okay,
Ano na lang mamaya?
Boss Ewat, ayan.
Uy, uy, nahabol.
Aray.
0.
2-0 na, panalo dun si ano? Paulo. Okay, Kuya Pao TV, ayan. Panalo 'yon. Okay, yan. Lakwacha TV versus Boss Melvin.
Dave.
Nakahabol si ano, si JJ sa atin. Yan.
1-0 na yan, Dave.
1-0 na yan, 1-0 na yan.
Sige, pwede na dyan. Break, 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 break.
Pabuka mo nga yan, pre. Mahirap kalaban si, ano, Ban. Pinaturit yung tala ko.
Ayan na.
Nangangapa.
Mga pa.
Ay, wala pa bisyo. Gagamba mo. Ano, Jay? Haba yan.
Ano? Ano yan? Nangyayari?
Isapot kay JJ eh.
Nangyayari ba yan? Naku, nangangayaw.
Ah, ayaw. Uy!
Pero lumaban.
Lumaban.
Lumaban, oh. Ay, putang.
Nagulat lang, nagulat. Ah, wala talaga.
Ayun lang.
Hindi kinaya.
Kinaya, oh. Pero ginawa niya lahat. Putol kagad sapot, putol kagad sapot.
Kanina na? Kevin?
Sabi sa'yo, palong-palo ah.
Ito. Ito.
Parang kamiya.
Okay. Ito, Kuya Pao TV, okay. All two yung ano score nila. Kailangan
Talaga ayaw mo
<laughs> Nako, natakbo talaga.
Oh,
Jake, ayaw mo na ng ano?
Gamba ni Melo.
<laughs> Uy. Diyan lang. And Kevin versus JJ. Kung sino manalo. And, eh, Jim, bag mo. <laughs> Dito Pasay. Aray. Ayan na. Ayan na.
Pareho sa tingting, huwag kang
Saan?
Ayan, sa likuran mo na, gago.
magpapapuwit. Tanga.
Likuran mo na,
Ay, nako.
Ay,
yan!
Sa tingting, ay sa ano nakakakagat.
putik naman.
Sayang.
Mali!
Tali, no?
Mali, yan. Isa pa yan, gitna.
Kalaban pa rin.
Ayan, likuran mo.
Sayang.
Ayun!
Ayan.
Wala, tagiliran na.
Nice.
Sayang kumagat sa ano.
Tagiliran, oh. Ayan.
Yan, wala pang
Ay,
Sige, wala na, napusukan na.
score.
pusuan na.
Sige. Habol pa, no?
Ayun lang. Ganda, oh. Semifinals. Ganda naman yan.
Takbo. Patay.
Ako.
Wala. Ay, hindi, nakakagat.
Hindi, nakakagat.
Ayun, nakulat.
Yan.
Putol ang galamay.
Putol ang galamay.
Grabe naman itong mga gagamba nyo.
Wala, nakagat yung sa gitna eh.
Lahat. Lahat may pinakitang performance eh, no?
Yan oh. Lahat kinagat eh.
Oh. Isa pa.
Lahat kinagat eh. Yung itim.
Dinibdiban na.
Wala na, dinibdiban na. Wala na, draw.
Yun, oh. Wala pang talo yan.
Nag-sorry. Na-SS sabay ni Valde.
Oo nga. SS nga. Okay, yan. Melvin versus Kuya Pau TV.
Melvin na lang.
1-0 yung score. Labaw si Labaw. <laughs> Lamang si Boss Melvin. Ay, grabe naman yun. Sunggab talaga. Okay, yan. Kevin versus Boss Melvin. Wala pang talo to si Boss Melvin. Simula kanina. Ayan. Tsaka si ano, si Boss Kim. Wala pang ano to. Wala pang mga talo yan. Grabe. <laughs> Laki.
Kailangan makagulat din sa'yo, 1-0 ni.
1-0 nga eh. Wala talaga. So, ayos na. Okay, so yan. Ito na. Ang ano na to. For championship na to ulit. Kevin, kasi magiging ikaw naman ngayon ang walang kasama. Ano ba naman yan?
Yan, dito pa ako.
Ay, andyan pa? So, <laughs> okay, so
Go, go, get. For the champ.
sila ang
Atin na
oh, kayo magano. Yan.
Yan lang ang sunog niyan.
Sige nga. Tingnan nyo, tingnan nyo. Mag-ulutan muna kayo. Take time tayo kasi championship na naman. Oh. So ito, championship, nag-uulutan pa. Talagang ano to?
Sabi ko sa'yo, di ba?
Grabe mga gagamba nila. Imaginein mo wala silang talo simula't simula. Simula ng ano, parang ilang laban yun? 6 ata, 7 no? 6, walang talo. Tapos babangga sila kay Boss Dave.
Sa tukwan, hindi tayo manalo.
Nagkasundo na. Ito yung gagamba ng champion. Ayun naman ang gagamba ng challenger. Oh.
Ikaw mga patapangan.
Ayos to. If ever ma... Ayan. Simulan natin. For champion. Ayos. Ay! Ang ganda nun.
Uy, wala bagsak.
1-0, 1-0. 1-0, 1-0.
Nahulog lang.
Nalaglag. 1-0. Lamang sila Boss Melvin. Lamang ang challenger. Best of 3 to. Okay, sabay. Game.
Sumasama.
Nako. Nako po.
Abang alam.
1-0, ayan. So challenger, 1-0. Okay, so best of 3. Pag nakapanalo ng isa pa yung challenger, ayan. So ayan, bigayan, bigayan. So, ayan, second fight, nag-uulutan. Boss Dave. Gagamba daw ata ni Boss Dave yan. Ayan, nagkasundo na.
Si Balbon pa lang ang pumasok sa finals na walang talo.
Hindi ah, meron din. Dati.
May nakalusot na ba?
Dati.
Hindi na si ano? Si Ryan?
Okay, ito. Maganda to. Parehas daw na ano. Gagamba ni Dave to. Ayan. Nako,
Ay, parehas.
Naku, nakagat na yung ate.
nako, parehas. Sa sobrang tapang, kahit sino na lang kinakagat.
Kagat ba galamay?
Ay, nako.
Galamay, kagat niya yung galamay, kaya hindi makaalis.
Yun!
Oo, hindi makaporma yung ate, nakagat yung galamay.
Ay. Yun.
Yun. Ay, galamay mo to, pre. Huwag
<laughs>
<laughs> Galamay mo to.
Galamay yun, hindi makaalis.
Oo nga.
Tapang ang binili pwede.
Tapang nga. At least, sigurado ka, at least matapang pa din yung gagamba mo, di ba?
Parang may galamay pa yun. Hindi matanggal eh.
Sarili mo ang tumalo sa'yo. Tingnan natin. Tingnan natin. Pero naputulan nung ano.
Hindi kumarit, tama nito.
Wala, walang tama. Walang tama to.
Kala ko yun eh.
Pagod lang.
Yung galamay.
Pwede na kumagat to sa galamay.
Sa paa, oh.
Yung kaltas na dali.
Kumakagat din siya. May sapot, may sapot.
Putol.
Yan. For champion. Natakbo, natakbo. Naku po, natakbo.
Wala na. So, yan na. May bago tayong mga ano, may bago tayong champion. Unang nila sa atin, no? Unang sali nila sa tournament na to. Ayan. So next week, mag-decide na lang kayo. Mag-decide na lang kayo kung sino yung lalaban sa ano natin. Congratulations sa champion natin and kay syempre kay Dave. Syempre, yan sa next week meron ulit tayo every Saturday. So, yan. Okay, so yun nga, and medyo late tong video natin, okay, itong tournament natin. Siguro mga 2 weeks late to <laughs> kasi sobrang haba ng video nga. Anyway, ayan, abangan nyo sa mga susunod nating mga tournament. Every Saturday meron tayong weekly tournament dito, okay, open tayo sa lahat. Pwede tayo kung sino yung pwedeng pumunta, pwede tayo doon. Okay, and yan, winners take all, meron tayong entry fee. Tapos yun, sa mapupunta sa champion yung maiipon nating pera. So yun lang muna para sa linggong to or para sa video na to, and have a great day ahead. Peace out. Happy keeping, happy hunting. Ingat kayo lagi. Peace. Let's go.